Yo, welcome back to my channel. Magandang hapon sa lahat ng subscriber at sa mga viewers. At nandito po ako ngayon sa aking mini farm. Samahan niyo po ako ngayon para maglinis dito ngayon sa mini farm. Yun mga katravel, oh. Ito yung nilinisan ko nakaraang linggo. Yung sili. Medyo ano. Tapos yung talong, ang ganda na, oh. Yan. Yan, talong, saka yung gabi, yung sa gilid. Gaganda na siya, oh. Mga isang buwan pa, pwede nang gulayan yan. Yung talong naman, yan ang ano natin ngayon, lilinisan. Yung sili, oh, medyo malinis. Ito po. Kaso wala si paring Nilo, nandun sa Nasugbu. Kaya di natin makuha yung pang-abono. Tingnan natin yung ano, yung kung makikita natin yung okra ito eh. Ayun, may buhay na okra, oh. Kita na. Yun oh, yan okra. Okra, yun okra. Saka yun pa. Yun ang bubuhay. Ay, yung iba, buhay na iba. Madamo to. Para tatlo lang ang nakita natin buhay. Wala naman itatanim ngayon. Yun. May buhay. Ayun, doon mga katravel mayroon. Ganda ng saging, ha. Yun, may kukunin tayong saging mga katravel. Ayun, oh. Yun, medyo ano na yun. Kunin natin yan maya. Problema pala nito, wala akong pantanim. Yun, maganda na, oh. Alright mga katravel, update ako sa inyo ulit mamaya. Yun mga katravel, at umaambon.
Ganda yan, ulan din sana na malakas. Para ano, tuyong-tuyo yung mga ka-travel yung ano, lupa. Sana ulanin ng malakas. Max, uulanin ah. Babasa dyan. Yung mga ka-travel, oh, madamo na naman, oh. Ito lang kasi ang pinupukusan ko muna itong ano na ito. Kasi makaano lang ito, makaangat lang sa damo. Ito, yan. Kaangat lang sana sa damo siya. Doon meron ng ano, kaso ilan yung ano, okra. Gahanap naman ulit ng pangtanim. Yun mga ka-travel, update po ako sa inyo ulit maya. Mga ka-travel, katatapos lang natin magdilig at hindi na makita kasi madilim na eh. Yan. Yan mga ka-travel, oh. Katatapos lang natin diligan at ano na natin yung mga puno. Kasi may mga damo-damo pa. Yun. Kailangan to ka-travel alaga sa dilig kasi yung iba nalalanta pa. Hindi katulad nung talong. Yun, maganda na yung talong. Kaya yung talong kahit di na diligan. Pero anuin ko lang kasi kanina sobrang init kaya di ko masyado na ano, kaya ito lang muna inano ko muna yung sa sili. Alright mga ka-travel, hanggang dito na lang at tatapos yung ating vlog. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta ng aking channel. Sana huwag kayo magsawa sa kapapanood ng aking vlog. At sana subaybayan niyo itong ano hanggang sa mamunga siya. Yun, naantabayanan ko lang itong, alalayan ko lang sa dilig muna itong sili kasi medyo ano, nalalanta siya. Yung di katulad nung ano, yung talong buhay na. Yun mga ka-travel, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa lahat ng sumusuporta ng aking channel, sa mga subscriber at sa mga viewers at sa mga ng aking vlog. Maraming maraming salamat sa suporta nyo at sa mga OFW, kahit saan sulok man ng mundo kayo naroroon, sana suportahan nyo yung aking vlog. Hanggang dito na lang po. Salamat.